Magandang buhay ka S S S! Alam mo ba na kahit may dalawa kang benepisyo sa Social Security System, minsan isa lang ang pwedeng bayaran? Maraming Pilipino ang nagugulat kapag kulang ang natanggap nila. Hindi dahil sa pagkakamali, kundi dahil sa patakaran ng magkakasabay na benepisyo. Kaya kung ayaw mong mabigla, panoorin mo to hanggang dulo para malinaw sa'yo kung bakit ito nangyayari at paano mo mapoprotektahan ang bawat hulog mo. Tandaan mo, bawat hulog mo sa Social Security System ay hindi lang kaltas sa sahod. Ito ay puhunan para sa kinabukasan mo at ng pamilya mo. Pero dahil milyon-milyon tayong miyembro, may mga patakaran na sinusunod para siguradong patas at matatag ang pondo ng lahat. Isa na rito ang tungkol sa sabay na claims o overlapping benefits. Ayon sa Circular Number twenty twenty-four dash zero eleven ng S S S, kapag may dalawang benepisyo na sakop ang parehong panahon, isa lang ang pwedeng bayaran. At iyon ay kung alin ang mas mataas ang halaga. Halimbawa, kung may sickness benefit ka at unemployment benefit sa parehong buwan, hindi ito pwedeng sabay na bayaran. Isa lang talaga. At kung alin ang mas mataas, iyon ang ibibigay. Bakit? Para manatiling matatag ang pondo. Dahil lahat ng ibinabayad sa atin ay nanggagaling din sa kontribusyon ng ibang miyembro. Kung doble ang bayad sa iisang panahon, mahihirapan ang sistema at maaapektuhan pati ang ibang benepisyaryo sa hinaharap. Pero paano kung iba-ibang benepisyo ang sabay mong na-file? Ganito yan. Kung parehong short-term benefits ang sabay, gaya ng sakit, maternity, pansamantalang kapansanan o pagkawala ng trabaho, isa lang talaga ang babayaran. Ang pipiliin ay kung alin ang mas mataas ang halagang matatanggap. Ngayon, kung mas mataas naman ang sumunod mong claim kaysa sa naunang nabayaran, babayaran pa rin ang diferensya basta't sakop ng parehong panahon. Kung mas mababa naman ang sumunod mong claim, hindi na babayaran ang parte na sakop ng parehong petsa dahil nabayaran na iyan dati. Ngayon, paano kung ang short-term benefit mo gaya ng sickness, maternity o unemployment benefit ay sumabay sa mas malaking benepisyo tulad ng retirement, permanent disability o death benefit?
Ganito ang rule. Ang short-term benefit ay babayaran lang hanggang buwan bago magsimula ang mas malaking benepisyo. Halimbawa, kung magre-retire ka sa June, pero may approved sickness benefit ka hanggang August, ang babayaran lang ng Social Security System ay hanggang May dahil sa June, magsisimula na ang retirement benefit mo. Kung may disability benefit ka naman na nagsimula sa July, pero nakatanggap ka na ng sickness benefit para rin sa July, ibabawas ng Social Security System ang halagang sakop ng parehong buwan. Ang layunin ay tama at patas ang computation. Walang dobleng bayad. At kung sakaling sumobra ang nabayad, hindi ito mawawala. Ibabawas iyon sa susunod mong benepisyo para siguradong pantay pa rin ang sistema at patas para sa lahat ng miyembro. Pero teka lang, huwag kang mag-alala. Hindi lahat ng sabay na benepisyo ay nababawasan. May mga pagkakataon na buo pa rin ang matatanggap mo. Halimbawa, kung maternity benefit mo ay kasabay ng benepisyo para sa kapansanan o pagkamatay ng miyembro, buo pa rin iyon. Kung may sickness benefit ka at may benepisyo rin para sa kapansanan, buo rin iyon, basta magkaibang sakit o injury. Kung lump sum o buo, isang bayad ang benepisyo tulad ng retirement o death benefit, hindi ito naaapektuhan. Kasama rin ang funeral benefit, buo pa rin ang matatanggap. At kung sickness o maternity benefit ang nauna mong nakuha sa pamamagitan ng employer, kahit may sabay na death benefit, hindi rin ito mababawasan. Kaya simple lang ang tandaan, kapag sabay ang claims, isa lang talaga ang babayaran. Pero kung pasok ka sa mga sitwasyong nabanggit, buo mo pa rin makukuha ang benepisyo mo. Mahalagang alam mo to para hindi ka umasa sa dobleng bayad na hindi naman pwedeng mangyari at para maplano mo ng maayos kung kailan ka dapat mag-file o maghintay. Kung ikaw ay isang empleyado, overseas worker, kasambahay, self-employed o pensioner, tandaan mo, ang kaalaman ay proteksyon. Ang bawat hulog mo sa S S S ay hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa seguridad at dignidad ng pamilya mo. Kaya kung may kilala kang pwedeng maapektuhan ng patakarang ito, I-share mo ang video na ito. Sa dulo, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa tiwala, seguridad at kinabukasan ng bawat Pilipino. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas malinaw pang paliwanag tungkol sa mga benepisyo ng Social Security System. Hanggang sa susunod, kaibigan, ingat ka palagi at tuloy lang sa paghuhulog.